Grocery. Hi guys, it's time to sleep. Oh, ayan, nakapag night routine na. Night routine? <laughs> The char! <laughs> So, nakapag Budweiser na guys. <laughs> Nakapag vitamins na guys. Charot! Pakakala nila manginginom tayo. Uy, banal to eh. Banal! Kinakain lang nito eh. Ostias lang. Ano ba naman yan? Hi guys, good morning. Hindi ko alam kung good or bad mood ako today, pero feeling ko talaga bad mood ako. <laughs> Kasi na-receive ko yung message ni Meta sa akin doon sa page ko na almost 9 point, basta ganun, parang magti 10K followers na ako doon sa page ko. So marami kasi doon akong upload. So almost lahat ng activity ko is nasa page. Yung page na yun is lahat ng activity ko nga, sinasabi ko na nga, nandun lahat. So, siya ay puro violation. So, yung mga violation doon is music. So, hindi ko siya binura. Nag-message siya sa akin na your video is gonna be monetized, ganun, ganun, blah, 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 blah. So, hindi ko siya binura, pinabayaan ko lang. So, panay message siya, panay message. Halos lahat na ng music, na may video na may music, pinapabura niya. So, hindi ko binura ngayon, ibablock daw niya ako sa FB, doon sa ano, yung account na yon. So, nag-worry ako kasi baka nga naman talagang iba-block. Eh, ang dami ko ng followers doon. Hindi naman ako sikat para madaling hanapin ang kulang-kulang 10K, di ba? Hindi ko kasi tanda kung 9.4 or 9 point, ano, basta parang ganun. So, ang hirap hanapin. Kahit pa ipagpalagay mo sa 5,000 yan, ang hirap hanapin, ang hirap hanapin para sa akin. So, nasad ako, nasad ako. So, ayun guys, pupunta tayong parlor. Hindi ako magpapakulay. <laughs> Pero magpapanail, nail at saka sa paa ko kasi ang dumi na. Mukha na siyang dogyo tignan. Rest ko muna yung aking buhok kahit may mga puti-puti na dahil nga nasisira na. Para siyang ano, alambre pag madalas ang kulay. So, pagpahingain muna natin. Tsaka gulpi ang lagas niya. So, kuko-kuko muna. From this to this. <laughs>
Kamusta ka, Becky?
Okay na okay ako, Meme.
Kamusta ka naman, Dido?
Okay na okay, Meme.
Anong peg mo for today?
Ah, kasi dati ako.
Ano? Sasali ba kayo? Bakit nasa
Akin ba?
Palengke kasi sagot siya ng aw. Okay, ulitin mo, ate.
Saan dyan?
Last song po nasa
Uy. Oh, di ba? Ay, humba. Hindi pa tapos ang aking humba. At ang aking teriyaki, ang tigas-tigas pa. So, gumagawa pala ako ng teriyaki. Aking humba, malapit na matuyuan. So, yan o, yan. Malapit na siya. Guys, for today's video, alam niyo po, nasa likod namin ako sa dirty kitchen namin. So, andito yung sampayan. Andito yung aking lutuan. Andito po lahat. So, ayan o, may mga panty. <laughs> Ayan o. Sa tambakan ako. Dito ako nagluto kasi mahangin. So, sa loob, medyo, syempre magkakaamoy-amoy. So, nagluto ako ngayon ng teriyaki, humba. Yung humba ko, tapos na pansit, biko, steak, at chicken. Mamaya pa yung iba kasi hindi kaya, ako lang nagluto sa amin. So, ang dami kong lulutuin para sa New Year. Para sa New Year. So, nagtaka po kayo bakit may mga gamit dito kasi po may mga pintura. Ayan, no. Kasi nga, ano siya, yung gumagawa kami ng bahay, ganyan. Yung mga tira-tira ng gawa ng bahay. Ayan, no. May mga kahoy, gagamitin din yan. So, dami tambak sa dirty kitchen namin ito. Dito ako nagluto. Pero syempre, malinis naman yung niluto ko, no? Baka isipin nyo dirty <laughs> yung kitchen. <laughs> Bobo lang po yun. <laughs> So, ayan po guys. Ang dami kong ano, dito yung mga panluto ko, hinakot ko na. Kasi sa baba, pag nagluto ako doon, pati sala namin, iinit. Kasi sa daming nabukas na mga, ayan, yan, maraming bukas na gasol, na kalan. So, iinit yung bahay namin, yung sala namin. So, ginawa ko dito na lang ako sa taas kasi sabay-sabay. Buti sana kung isa lang. So, doon kami nagsaing ng pangbiko. Mamaya iakyat din dito yon kasi maglalatik ako. At doon ako nagsaing ng kanin. So, yun lang. Mamaya po guys, see you on my New Year celebration. And with my pansit. Tapos na ako sa pansit ko. Okay, so, hindi na ako naggumawa ng mga prutas. Ito na lang. Yan. Tsaka yan. Ayan yung handa namin. Mamaya, nagluluto pa. Sa kasalukuyang nagluluto pa. Ito pamimigay sa kapitbahay. Pamimigay yan. Tapos tanghalian namin. Ayun. Happy New Year's, guys! Ito lang po yung handa namin. Pasensya na. Ito lang muna aming makakain.
Ayan po guys. Ito ang fruit salad. Yan na po yung handa namin guys ha. Pasensya na. Pang pobre lang in taon guys. Pang pobre lang. Isang taon ding ano yan ha. Pinag-grocery <laughs> ng paunti-unti. <laughs> Charot. Wala tayong spaghetti kasi naumay kami sa spaghetti ng Pasko. Spaghetti ni Mayor. Hi guys, nganta guys. Steak, steak, at saka yung hamon.
Nana.
Tapos humba guys, at saka ano, teriyaki. Yan lang naman handa namin guys. Kaunti lang pansit, biko, leche flan, salad, yun lang. Pero pang matagalan na to. <laughs> Pangat-pangat na to.
Ay!
Drink moderately. Ito pa guys. Ano ba to? Yan, nabili ko lang sa S&R. Mas mura sa S&R. Inuman na!
Huwag na natin yun.
Happy New Year! Well done. Well done. <laughs> Happy New Year! Happy New Year! Gigil ako? Gigil ako? Gigil mo ako. Ay, ang duwag sa paputok. Guys, sabi ni Betsy, talo kita. Ang duwag mo pala sa paputok. Sa paputok lang pala kita.
Dito ka, Nel. Oh, Nel. Dito. Pasok yan, oh.
Ay, gado. Takot na takot sa paputok yan. Pero yung isa, tapang yan. Ayan na, duwag yan. Ah, paano ka nagkasya dyan? Halika na! Nako, takot na takot sa paputok. Kawawa naman. Halika na! Halika na!
Ano yan, Gucci?
Ano, salpukan? Fight! Salpukan of the year. Hoy! Salpukan of the year.
Hindi, huwag mo ilapit yan. Ano yan, Gucci?
Ano, salpukan? Fight! Salpukan of the year. Hoy! Salpukan of the year.
Hindi, wag mo ilapit yan.
O, yan, ang mga pangat naming pagkain. Pangat, ibig sabihin, init-init. Tingnan ko nga kung may laman pa. Mukhang wala na. Meron pa. Ito mukhang wala na. Akala ko wala na laman. Meron pa pala. Yes, good morning. Magbabaklas na tayo ng Christmas tree. Tatanggalin na natin siya at maglilinis na ulit tayo ng bahay. So, ako po ay kakakain lang ng mga pangat-pangat na pagkain. Ayan, paubos na. Ubos na. Ito na lang natitira. Yan. Ito yung prutas. Buti na lang talaga hindi ako nag-fruits. So, maglilinis po muna tayo ng bahay. Hello guys, bumili kami ng Jayco Donut. Jayco, ayan po. Jayco Donut. So, dumating siya sa bahay. Bangas-bangas na. Ayan ah. Wow. Akala ko dumating kompleto. Awa naman oh. Ganyan yan siya. Kung saan yung masikip, nandun siya. Kumain ka na, be? Ah, ito yung tindahan namin. Diyan nakagala yung motor. Wala, kanino kayang aso yan? Nakawala, oh, nakadamit. So, ayan. Wala na kaming Christmas tree. Wala na Christmas decors. <laughs> Yung 2024. Puputukin ko mamaya yan. Ayan. Hindi ko sure kung malinis sa paningin ninyo. Pero ako naglinis na, nag-vacuum na. So, naglinis na. Sa paningin ko, okay na to. <laughs> Charot. Ito yung kusina namin. Oh, may nagbawas na. Ito na lang yung natira. Oh, buti na lang umalis yung asawa ko naghugas ng plato. So, malinis siya ngayon. Walang hugasan. So, tutulog-tulog na lang ako. Di ba? Oh, nakakain na rin kami. Ayun yung mga tira-tira. Yung mga tira-tira namin, guys. So, dito natutulog yung anak ko. Yan. Tapos wala siya. Pinalipat ko sa taas. Kanina, nag-ano ako ng halaman. Nag-aayos ako ng unti-unti. Ayan. Tanggal na yung mga balon na yan. Puputukin ko yan. Mamaya, pak, puputukin ko yan. My God, ito yung mga tira-tira, guys. So, diba? Mahalo-halo to pa. Eh, ito inumin ko to. Ayan yung mga ano. Ito, <laughs> hindi talaga, ewan ko. Hindi ako mahilig dito. Binili ng asawa ko yan. Siya bumili niyan. Siya kumain yan. Ayan, yung mga tira-tira. Yung may chicken pa. Tapos, ano ba ito? Mga tira-tira na lang ito. Ay, ba't tayo mabukas? Hindi po Jollibee ang laman yan. Ah, Biko. Yan o, Biko, Biko. Violet siya. So, dumating kahapon yung anak ko. Ano pa yung dala-dalang Jayco Donut? Apat na box yan. Kinain na namin. Ayoko na. Ayoko na. Tama na. <laughs> Tama na. Sa freezer, puro yelo na lang ata laman yan. Yung freezer. Hi guys! Mag-haul tayo ng binili ko sa Shopee. So, ayan guys. Pamunas. Isang kulay lang. Tinamad si seller magbigay ng ibang kulay. May iba-ibang kulay ito eh. So, try natin. 5 piso lang po yan. Napakamura lang. Mukhang maganda naman siya.
Ayan. Try natin. Sus, ang bastos talaga. Ayan, try natin. So, dito po nabibili, di ba ko yung link?